For today's video ay nandito kami sa Kagbabatuan, kung saan ay hinanap natin yung isa sa sinasabi nila na meron daw kuweba.
Hmm.
Amo ba yun? Adi na kami Kagbatuan.
Ahas dyan ng malaki.
Ano, gaano kalaki yung butas doon?
Malaki.
Huh?
Diamante.
May butas daw dito pero
Ano mga saging?
Pero napaka-delikado kasi hindi kabisado ang daan.
wala namang butas. Yan guys! Nandito kami ngayon papuntang Kagbatuan. So anyan ang barangay namin. Dito kami. Naglibot kami papunta dito. Oh. Ayan guys, adi na kami Kagbatuan. Paring L G paka paring Nathan. Mayroon kaming uh, na, naabutan dito. <laughs> Si Kuya. Kaya pwede ba kami magtanong?
Oo.
Ah, uh, nandito ba yung may butas daw dito sa ano?
Oo. Nandyan sa kabila. Saka doon sa taas, meron.
Dito sa kabila.
Dalawa yan.
Ha?
Dalawa.
Dalawa yung butas doon sa taas.
Dalawa. Hindi, isa dito, isa doon.
Dito, dito mismo, no?
Oo, sa taas.
Tapos, ano yung, gaano ka ba kailalim yung ano?
Hindi nakikita yan. Baka may malalim masyado dyan.
Ah, nako, hirap pala niyan.
Baka may ahas dyan ng malaki. Mahirap pasukin yan.
Pasukin.
Kami kataw, kami
Pero nakapunta ka na doon, kuya.
Nakapunta na ako dyan.
Tapos, anong ginawa mo doon?
Nang ano lang ako doon, ng ahoy, yung gatilis. Nangahoy ako doon, nakita ko yung bu butas doon.
Tapos, tapos anong ginawa mo?
Pinagisan ko ng ano, bato na malaki.
Tapos,
Ngayon, parang may mga mananap na ano, yung maliliit lang. Dami, palaknit.
parang gano'n na, kumbaga mga ano, ah, kulalaknit.
Mm-hmm. Kulalaknit.
Paniki, kumbaga,
Hindi yung paniki. Ah, mga paniki.
Paniki, yun, mga paniki.
Sa Tagalog, ano.
Tagalog, mga paniki yun.
Maraming paniki doon sa taas.
Marami. Pag magisan mo bato.
Tingnan mo, ano, gaano kalaki yung butas doon.
Malaki. Butas. Ano lang yun, daming mga damo-damo na.
Hmm.
madaanan, hindi mahirap.
Di may, di may mga ano dyan, mapasok.
Wala kasing makakapasok dyan.
Masukal.
Ma- makakapasok lang siguro kung may may lubid, ano, pababa.
Oo. Pag may lubid, yun.
Kung... Ayan si Kuya guys. Anong pangalan mo kuya?
Alfonso po, Bulan.
Alfonso. Si Alfonso Bulan, taga-Rama siya. Nakapunta daw siya dito sa ano, dito sa Kagbatuan. May butas kasi dito. Tapos napuntahan niya yung butas dito sa Kagbatuan. So ano anong experience mo nung napuntahan mo nung naghagis ka ng bato?
Nagagis ako ng bato.
Tapos
Ayun, mga paniki nga, dami doon sa, sa ilalim.
paniki yung naglabasan.
Sa ilalim, marami.
Pero nakita mo dun yung butas kung gaano kalalim, ha?
Madilim. Madilim masyado.
Ako.
Hindi basta-basta makita.
Hindi mo kung halimbawa magpalipad ako ng drone, makikita dun sa taas. O yung butas na.
Hindi, mayroon mga ano, mayroon mga ganito. Kayo mga,
Kung kami ang mismo pupunta doon, makikita namin yung butas.
makikita nyo doon. Pero dahan-dahan na kayo, baka madulas kayo doon.
Pa- saan kami dadaan dito, halimbawa?
Pero sa kabila,
Dito sa kabila.
Dito liyo, haloyo kami ya.
di ba mayroon, hindi, maano yan dyan.
Dito pwedeng
Makore.
Bangin masyado.
bangin talaga, ma- mahirap ano.
Oo, hindi siya, hindi basta-basta makaano kayo dyan. Doon talaga, isang ano to, isang look ng ganito, doon sa kabila.
Delikado, no? Dito wala bang daanan dito?
Wala.
Dito lang ang daanan.
Mahirap talaga, no?
Mahirap.
Mahirap.
Dito, hindi mahirap dito. Pero pag dito, mahirap yan dyan. Dami mga, oh, daming bato.
Mahirap din.
Ah, ah, kailangan may kuwan ka igot.
<laughs> Easy ano, may lubid.
Lubid.
Dito may butas ba papasok sa loob?
Sa kabila, sa kabila.
Pwede bang maliit lang?
Hindi, maliit lang yun.
Pa- mapapasok, mapapasok ng tao?
Dami rin paniki dyan. Hindi.
Hindi ba?
Parang ganyan lang siya.
Pero sa tingin mo mapapasok ng tao?
Madilim rin. Makikita nyo dyan, yan punta lang kayo dyan sa kabila.
Naka, nakapasok ka na ba dyan sa loob, kuya?
Hindi pa.
Hindi pa.
Hindi basta-basta pumasok dyan. Kaya minsan may malaking ahas dyan na napakita dito.
Baka may ano,
Malaki.
malaking ahas talaga.
Malaki.
Ako, malaking ahas daw, boy.
Baka ma, baka machimpo pa.
Hindi, paano? Magdadala kami ng flashlight. Papasok kami dun sa loob.
Hindi nyo makapasok dyan.
Mata, ma, ma, maano yung ano niya, yung
Labas lang, labas.
Dilim,
butas.
Labas.
masyado.
Mm.
Butas lang yan siya. Ganyan. Pero malawak na kabutas.
Pe- pero naka, nakapasok ka na ba dun sa loob?
Hindi pa.
Hindi pa.
Nakita ko lang namin yan pag nangaway kami ng Beatriz.
Nangahoy kayo, nakita mo lang yung butas.
Nakita.
Pero hindi nyo pinasok pa dun sa loob.
Hindi. Hindi basta-basta makapasok ka dyan.
Hindi makapasok. <laughs> Try natin,
Tagdugi na
Hmm.
baka ano natin, makita natin kung ano talaga sa loob, ano.
Oo. Si Kuya, tatry lang namin kung...
Sige, may P C makamuda.
Okay kami P C.
O, di makapasok mo.
<laughs> Hindi mapasok.
Ano dyan lang sa baba? Hindi, ang...
Pero kung sa taas, pwede.
Sa taas hindi lang muna.
Pwede pang mapasok.
Sa taas po, eh, hindi kayo makapasok.
Mat mati makikita lang namin sa loob.
Tingnan nyo dyan sa kabila dyan, sa kabilang ano.
Sige, tara.
may luman nida.
May
Try natin, try
Tara, tara, tara,
butas rin yan dyan.
natin, boy.
tara.
Tara.
Sige, sige. Ano? Sa- sarado na? Bakit sinaraduan na ba ng ano, ng ibang tao dyan?
Nandun yata kasi yung mga ibang tao dyan, pag pumupunta, baka tinabunan na yata ng mga malaking bato yata o ano ba yan?
Bato, ano? Bakit anong kwento-kwento nila dyan?
Sabi daw, meron daw diamante.
Masirom man din, masirom.
Nasabi, diamante.
Ha? Diamante daw dyan sa loob.
Maganda yan dyan maka...
Oo, eh, sabi nila.
Kaya pala tinatabunan nila, no?
Oo.
Lalo na yung mga ano.
Pero
Mga
Ma may makikita mo naman dyan na mayroon mga hukay-hukay dyan eh.
Oo.
Makikita nyo dyan.
Sige, tingnan namin.
Oh, sige.
<laughs> Salamat ah.
May napansin ako sa mga bato rito na hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng markang ito. Noong panahon ng digmaan World War Two ay sinakop ng mga Hapon ang Pilipinas at pinagtanggol tayo ng mga Amerikano. Kaya naman maraming mga sundalong Hapon ang nagtago sa mga isla at mga kuweba dito sa Pilipinas at isa na ang Kagbabatuan na pinagtaguan ng mga Hapon at may mga dala-dala silang mga ginto. Ang problema nga lang ay hindi natin alam kung ano mga patibong ang mga pinasok dito sa kuweba. Pero kwento nila marami na daw ang nakapasok dito at pinalabas nilang may malaking ahas dito kaya para hindi mapasok, tinabunan na lang nila ito.
Tara. Ayan guys, pupuntahan na natin dito sa kabila. Dito yun eh, dito sila. Tapos kami dito, papunta kami dito. Kain ito. Kain ito. Dito, dito. Ayan guys, nandito na sila, nauna na yun.
Diri amo.
Amo na ito to. Lan ito na amo itong luho.
Saan tayo dadaan, boy?
Ah, guys, hindi ko pa alam kung saan.
Eh, ito yung bata, ginaguide tayo.
Ito, ito, magpa, magpa, magpapakita tayo sa bata.
Saan yun, boy?
Yun, yun. Yun pa.
Dito amo, tulusa.
Amo na ito, amo na.
Ah, likod pa.
Tumano usa.
Basta ito, ito.
Dito amo.
Tumano luho yan. Ito, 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 ito.
Saan ba luho?
Salad.
Ito ba didan, luho?
Dili ito amo. Ah, di ma.
Ito daw butas, oh. Ito ba yung butas? Wala namang butas.
Ano ito baga ina dan luho? Hindi ko kami tingin una. Pero
Ayan, boy. Dito may isang bato dito na malaki. Sabi nila may butas daw dito pero wala namang butas na nakikita ka, boy, di ba?
Oh, wala naman nakikitang butas.
Sige, tara. Patawid tayo doon.
Tara, tara tayo.
Jesus name. Jesus name, Lord. May da, di di. Nandyan yung butas?
Oo. Oh, dito mga ano? Dito mga saging.
Ah, sige, sige.
Oo, oo, oo.
Salamat, pre.
Salamat.
Naku, ang hirap ng daan.
Siyempre, ano lang.
Sige, pre.
Hmm.
Aton mga darang iba dapat kimbilin ta na lang.
Dili para amo man lang natin tarong natin yung amo man lang.
Oo. Oh.
Yun.
Parkap ti daw.
Yun man.
Hay na.
Oh, hindi. Umunod igbaw.
Ada man dalo dito.
Pasang sa kin.
Picking up to tapos
Nga ta. Hay ba do?
Hilap sila. Hmm.
Ha?
Hmm, dulu. Tara.
ito eh. Pansin. Ah, guys, ah, ito. Susubukan namin puntahan yung sinasabi nilang kuweba.
Butas, ito iba. Ito na yun.
Ayun si paring Jacky.
Eh, pagkatuon man, ito man.
Dito na ba yun?
Tabi-tabi.
Ito Jesus name.
Ito guys, pinupuntahan namin dito. Hanapin namin yung kung nasaan yung butas.
Saging, boy.
Huh? Ako man.
Ay na pare.
Tuman, tuman tuman na wala amo ito.
Adi? Aw, adi. Yan pare, butas yan oh.
Makali ka.
Ang butas yun.
Ano, ikaw makali? Ako makali.
Ay, anispat, anispat. Kurin yun, dad ah.
Dire ito, dire ay napag-spot eh.
Kita ko pala ito.
Ah, guys, punta, papuntahan namin guys.
Hindi dapat na ispat dito. Pare.
Ah, dila dire mo, dire laro.
Ito na ito.
Guys, ito yung sinasabi ng kuweba.
No.
Sige daw pare.
Sabi, sabi, sabi lang ha, sabi, sabi.
Hindi naman kalaki ng butas.
Butas ba?
Oh, hindi ko, oh, hindi ko alam. Oh.
Parang ganyan, yan lang guys ang sinasabi nilang kuweba
Ganyan lang.
Yan ba yung butas?
guys. Ito lang guys.
Yan ito. Yan ito, mababaw.
Adto pa ba igbo pre?
Ito lang guys.
Amo niya pa rin.
Ito igbo.
Ito lang daw.
Amo niya, pero ito ito para ibaw para ng kalaro.
Hinahanap namin yung sinasabi nilang butas na ano, malaki pero hindi makita rito guys.
Ito ba yung butas?
Alam ko kung saan, pero napakadelikado kasi hindi kabisado ang daan.
Mm.
Kaya
Ano pre butas oh? Naman.
Ano nga ito?
ano ito rin?
Pare lo?
Oh guys, oh. Hindi, hindi makita kung nasaan yung sinasabi nilang butas, pero wala na.
Para amo na ito iya.
Pagkakaalam ko wala eh.
Pre, amin yung sinisir.
Ano ito ano?
Ini din eh.
Hmm.
Oo.
Amin yung butas din eh pare.
Natabunan, par natabunan na nga ni ngayon par.
Hmm.
Amin ni pare din eh.
Natabunan na par.
Video na.
Amo ito na luho ito dito.
Amo ba yung luho, luho, luho din eh?
Oo.
Hmm.
Natabunan na nga yan nga ni.
Ah, tahuban na.
Oo.
So, wala siyang butas.
Oo. May isang butas. Eh, grabe ng tao.
Oh.
Pero kapag problema yung tao, ito magpadara ko mga pare para maupay.
Ayan guys. Ayan si paring L G tsaka si Nika. Ito daw yung sinasabi nilang butas. Kung makikita nyo. Ayan yung butas. Wala namang butas nakikita dito.
Tama nga ang sinasabi ng isa sa mga nakausap namin na tinabunan na daw ang butas rito ng mga buhangin o kaya mga bato. Dito ko napagtanto na ang tinatapakan ko ay galing sa mga lupa na tinabunan ang butas rito.
Wala namang butas dito na nakikita kami. Ito yung sinasabi nila
At kung mapapansin nyo, napakaraming saging ang nakatayo rito.
na may butas daw dito.
Dahil ang pagkakaalam ko, ito na yung daan papuntang itaas.
Pero subukan ko bumalik dito parang
Pero hindi na kami nagpatuloy na pumunta doon.
ayan, wala naman. Walang butas. Guys, wala kaming nakikitang butas dito. Kasi sabi ng iba dito, tinabunan na daw ng ano, Jesus name.
Mapit
No, wala nang butas. So, siguro alis na tayo. Sa taas, dun sa taas meron daw dun butas.
Paliparan dito rin.
Hirap ng ano, daanan. Medyo ma...
Hmm.
Hirap ang daan.
Ang hirap ng daanan.
Masukal.
At dahil nga sa masukal yung daan ay hindi na kami nagpatuloy papuntang itaas kaya bumaba na lang kami.
Kaya guys, itong araw na to ay pinuntahan namin dito para masaksihan talaga kung merong totoong butas na nandito. Gusto ko sanang pasukin kaso walang butas. Kasi ang buong akala ko talaga pwede siyang pasukan. Pero yung isang sabi, sabi ng iba dito, meron daw dun butas din sa taas. Malalim daw dun, sabi ni Kuya nung na-interview ko. So mamaya magpapalipad ako ng drone kung makikita natin yung butas na sinasabi ni Kuya. So let's go guys.
Mapalad ako dahil napuntahan na namin ang lugar ng Kagbabatuan kung saan ito raw ang sinasabi nilang may kuweba rito. Pero hindi na namin naabutan na may butas ito dahil tinakpan na ito at halatang napakaraming mga saging ang nakalagay rito. Talagang sobrang napakasukal ang daan. Gusto namin pumunta sa itaas pero hindi na namin napuntahan ito dahil alam kong delikadong puntahan at masukal ang daan. Kaya ang ginawa namin ay bumalik na lang kami dahil hindi namin alam kung ano mga pwedeng mangyari sa amin doon sa itaas. Kaya bumalik kami dahil alam namin na meron kaming makakausap dito at kung ano ang buong kwento ang nangyari dito sa Kagbabatuan, kung bakit tinakpan ito. At dito namin malalaman kung ano talaga ang pangyayaring ginawa ng mga taong nagpupunta rito, kung ano bang interes nila dito sa Kagbabatuan, kung bakit tinakpan nila ang kuweba rito. Binalikan namin ang isa sa mga nakausap namin kanina.
Natin si Charibert na nag-guide din sa atin. Sabi niya, ano yung experience mo dito?
Gilbert, Charibert.
Na dito sa Kagbabatuan?
Yung experience ko lang dyan, yung sabi-sabi nila na meron din dyan mga ginto.
Par dito ka.
Tapos pinaghukay-hukay nila dyan.
Mm.
Tapos yung mga iba, sa, yung, di ba, yung meron dyan mga putol-putol na mga saging, tapos mga, mga buhangin, kinuha talaga nila.
Mm. Oo. Tinakpan nila yung ano, butas.
O tinakpan nila, o butas yata, tinakpan yata.
Dahil sa ini-interest daw yung ano, yung mga ginto daw sa loob ano.
Oo. Oo, yan.
Kaya tinakpan yung kuweba dito sa Kagbabatuan dahil daw sa maraming nagkaka-interest sa ginto ano.
Yata eh. Oo, yan sabi nila eh.
Tapos an- anong nangyari?
Matagalat. Parang may nagukay din, hindi ko alam kung naka, naka, ba sila, nakakuha ba sila, hindi ko alam.
Nakakuha ba?
Baka, kung meron na.
May nagukay na daw dito.
Bakit tingin ko, tingin ko yata, baka nakakita yata sila dyan eh. Kasi tinabunan na nila eh.
Oh, siguro nung na- may nakuha sila, tinakpan nila, baka sa susunod baka balikan din nila no.
Oo. Oo, baka pabalikan yata nila ulit eh. Marami nagukay dyan eh.
Kami mayaman nagtira.
Hindi lang, meron din mga taga ibang lugar dito nagukay din dyan.
Siguro may mga dati mga kano din daw ano, mga Amerikano daw nag
Yung iba din naman, meron mga gamit tester.
ah nag ano sila no, natunog ano,
Detector.
Oo, yun yung meron iba.
Uh. Detektor.
Detector.
Detector.
Oo, detektor para makita talaga kung saan yung kayamanan.
Nasi
Oo.
Alam nyo guys, itong Kagbabatuan marami nagkaka-interest dito dahil sa merong malaking butas dito na tinakpan na lang nila dahil sa Maraming na, mga ginto daw na
Oo, oh, meron.
Ay, igbaw, ray papakakato igbaw.
napinasok daw dito. Pero sabi din nila, may usap-usapan, sabi ng mga matatanda, may mga malalaking ano, ahas daw dito sa loob.
Oo, oo, mayroon din malang uh, uh, nung una, yung maliit pa ako, talaga, mayroon pumunta dito taga, saan ba yun? Taga Mindanao yata yun, itong taga Cebu yata.
Oh.
May butas pa yun una dyan.
Oh, pumunta dito sa baba.
Oo, meron pa.
Ah.
Nadakad to.
Tapos, pagpunta nila dyan, maraming ahas na kuha nila.
Naku, may, kasi interesado sila sa ahas, hindi ginto yung interest.
Oo. Oo. Hindi yata eh.
<laughs>
Kasi may, mayroon siya linagay dyan na baging din eh.
Talaga?
May baging dyan dati eh. Yan sa loob.
Dito sa loob.
Oo, may baging dyan dati.
Baka meron pa niyan sa, sa taas. Hindi namin makita yung butas sa taas kasi nagpalipad kami ng drone, wala kami nakitang butas.
Wala na talaga kasi matagal na din eh.
Siguro natakpan na rin ano.
Ilang years na eh.
Or hindi lang natin makita sa taas kung ano, kung nasan yung butas doon.
Ma, yung mga sig na mga sigbot.
Pero sabi ni Kuya, mayroon daw butas doon sa taas eh. Malaki daw. Kaya naghulog siya ng ano, may mga paniki nga lang daw doon sa loob.
Oo, meron.
Kaya ang iba, tinakpan na lang yung butas. So yan guys, maraming salamat kay Cherry Bird. Oh, no?
Okay, okay na yan.
<laughs> Oh, di ba? Nandito siya. Uh, alam niya dito kasi taga-Rama sila. Kaya alam niya yung istorya dito. Salamat ah.
Jack, sige Jack.
Ah.
Hello guys, uh, may pupuntahan po kami.
Ah, paalis na tayo dito.
Paalis na kami dito.
Anumang istoryang nababalot sa lugar na ito ay atin na lang hayaan at irespeto. Kaya paggising mo sa umaga, huwag kalimutang magdasal sa Diyos and always be thankful.
Doon kami guys, doon.
So, ayan na nga guys, kami ay umalis na dito sa Cagbatuan. Makikita nyo. Ayan, sa Cagbatuan. Umalis na kami, wala kami nakitang butas dahil tinahu, tina, tinakpan na daw ito ng mga naghahanap din daw ng mga ginto. So ayan, paalis, umalis na kami.